Welcome back sa ating mga balitang basketball. Hindi na problema sa ngayon ni Wembanyama ang kakulangan ng big man sa kanilang kupunan. Sa nagdaang season ay malaking problema nitong si Wembanyama sapagkat wala siyang ganong katulong sa big man. Itong si Wemby ay naglalaro minsan bilang forward, minsan center. Pero kitang-kita naman na nais niya na maging permanenteng forward. Mas flexible kasi ang posisyong forward kumpara sa center. Ngayon, binigyan na ho ng solusyon ng Spurs ang kanyang problema. Pagkatapos na kanilang makuha si Kelly Olynyk, ngayon kanilang isunod itong si Luke Kornet galing sa Boston Celtics. Parehong mga veterano itong sina Kelly Olynyk at Luke Kornet. Matutulungan nila si Wembanyama sa spacing, sa rim protection. Kahit papano, all goods na ang kanilang experience para makatulong sa kanya. Maganda na marami kang big man, mga center, option. Siyempre, sa kanilang kupunan na marami silang gwardya ay tiyak na mapapakinabangan talaga ang tatlong big man na ito. Sa ngayon ay hindi pa legit na championship contender itong Spurs, pero baka mangbulaga sila sa season na ito. Maraming team sa ngayon ang naghahanap ng veterano sa kanilang kupunan. Itong si Kevin Love, mga idol, kating-katinang umalis sa Utah Jazz. Pero as of now, sa paggawa ko ng video ito ay wala pang nangyayari sa kanya. Itong si Kevin Love para sa Miami Heat ay nag-average ng 5 points, 4 rebounds, 1 assist, 0.7 steal, and 0.2 blocks per game. 10 minuto lamang ang kanyang playing time. Napakaliit. Gayunpaman, consistent itong si Kevin Love sa kanyang veteran experience, especially sa rebounding at sa depensa kapag nabibigyan ng exposure. Ang kanyang shooting sa field 35%, sa 3-point line 35%. Magiging 37 years old na itong si Kevin Love ngayong Setyembre. Mababa lamang ang kanyang stats dahil mababa ang kanyang playing time. Pero kapag ito'y ibababad mo, siguradong marami kapag mapipiga sa kanya. Para sa inyo, saang team kaya mapupunta itong si Kevin Love? Ang gusto niya, yung malaking market at yung isang contender na kupunan. Ayaw ng Golden State Warriors na maulit pa ito nangyari ngayon kay Kuminga. Kaya sa ngayon ay iba ang kanilang ginagawa sa kapartner, kabatchmate nitong si Kuminga na si Moses Moody. Hindi katulad ni Kuminga, itong si Moses Moody ay gamit na gamit ng Golden State Warriors. 22 minutes per game ang kanyang playing time. Kahit 9 points per game, 2.6 rebounds, 1 assist per game ang kanyang ina-average ay napapakinabangan naman siya sa depensa niya, sa kanyang hustle and bustle, kahit na hindi ka pumuntos ng malaki. Pero malaki naman yung naibibigay mong tulong sa depensa, sa playmaking. Mataas yung plus minus mo, ibig sabihin niyan ay maganda yung epekto mo, yung impact mo sa iyong kupunan. Walang malas, walang swerte sa NBA. Itong si Kuminga, yung kanyang posisyon forward, alam nating mayroong problema dyan sa kanyang kaposisyonan si Jimmy Butler.
Samantalang itong si Moses Moody ay ginagamit talaga ni Coach Steve Kerr ang kanyang mga gwardya. Kaya so far so good naman itong si Moses Moody at yan sa ngayon ang kanilang iniiwasan na baka mangyari kay Moses Moody itong nangyari ngayon kay Kuminga. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Maraming salamat po sa panonood.